Ay, nandito na pala si tatay, oh. Nagagaling ko lang, kasi napagod na ako. Oh, anong nangyari si tay? Ba't siyang kagaling? Kumuha ko ng isa sa Pilarta. May inaayos ako dyan na rilo. Wala pa akong tita. Kasi Andrino, pa-subscribe po. Ayan, maraming salamat. Yo, what's up mga kalingap? Isang mga pagpala sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat kay Ate Inday TV at kay Kuya Val Santos Matubang. Maraming salamat po kay Ate Idna Vlogs at kay Kalinga Prab. At maraming salamat sa inyong awalang sawang pagtulong. At kay Ading Laura in Biragit Official, maraming salamat din po mga kalingap. At napag-abutan na naman natin ng kahit na kunting tulong no, sa pamagitan po ng ating mga sponsor. At kay Kuya Bal Santos Matubang sa Pabigas po, maraming salamat po sa inyong uh, pagbigay po ng ating mga uh, sa ating mga kababayan, mga kalinga, sana po ya, po tayong magsawang ating uh, mga new upload na videos ng mga kalinga at sa ating at pagtulong sa ating mga kababayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat po ng ating mga nandito sa ating premier, maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang pagtulong sa atin. Ang inyong lingkod po mga kalingap sa mga hindi pa po nakapagsubscribe sa aking YouTube channel, Kalingap po siya. Hanggang dito lang po muna mga kalingap. Bye bye. God bless at magingat po. Shout out po, po sa ating lahat. At maraming salamat po kay Ate Inday PB. At salamat po po ng ating uh, grupo ng Team Rochelle Pants Group. Yung shout out po sa mga admin po mga kalingap. Uh, kay uh, Ben Gori at kay G.M. McCoy at kay Christopher Laos kay Glee Min Barino Yin Yen Si Halbo at kay Apple lalong lalo na kay Lois Bro Yunis at kay Gwapa Ako at kay Maricel Sumalbag kay Nita Galupo at kay Surgaling Gatsalian at Trixie Morales maraming salamat po sa ating admin ng Team Russell Fans Group uh, shoutout po uh, sa LMBO supporters kay Lolita Tulay Jean Plagata Jean, kay G. Galopi at kay Juday at sa kay Kian Sam Casinillo at sa lahat po ng mga manunood shoutout po sa lahat po ng mga organic at kay ating Laura M. Birakit, at kay ati Inday PB ati Joy May at kay uh, ati Susana bartulata Mix Vlog at kay ati gold Vlog at kay ati Christy Permusilio Also po sa kaya Tim Tipaklong headed by Kindi Lapay Mix Vlog. Maraming salamat po sa mga supporters at God bless po sa inyong lahat. Naway uh, patnubayan po kayo lagi ng ating paning Panginoong Lord. God, maraming salamat po sa lahat. At shoutout po kay Kuya Bala Santos Matubang. Maraming salamat po at kay Ate Idna Vlogs lalong lalo na kay Kalingap Rab. at sa lahat po ng ating mga viewers ngayon sa ating premiere maraming salamat sa inyong lahat sa mga supporters at sa walang sawang pagtulong po natin at sa ating lahat na mga kababayan lalong lalo na mga Kalingap yung nasa laylayan maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panunod ng aking mga new upload videos God bless po at mabuhay ang Team Kalingap Bye-bye. God bless. Shout-out po mga kalingap kay Ati Justin Pamila at kay root Runs Official Channel at sa lahat pa po ng mga nandito sa aking uh, uh, Premier. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Tita Hane S. At kay uh, Madam Melin Krauskap at kay uh, Manang Noemi Tugadi Blams. At maraming salamat po talaga kay Ate Inday PB at kay Ading Laura Imbiraket Official sa kanilang walang sawang pagtulong dito po sa atin na ah, lalong-lalo na dito sa Pilar Sosugon. Patumbayan po nawa kayo ng ating Panginoong Isus. God bless at mag-ingat po tayo lagi. Bye-bye! ano mang problema May maaasahan ka na makakasama Malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan Mga kalingap, siya ang inyong kalingap Na lagi na andyan, Puse Mabuti niyong kaibigan na maaasahan niyo anuman ang problema Pagtulong sa mga nangangailangan ay tititigil sa kanyang kabutihan Siya ang kalingap niyo, makakasama niyo Tutulong hanggat makakaya para sa inyo Sa kanyang mga video, maraming mga taong natutulungan at buhay ay nababago Mga kalingap, lagi lang kayong nandyan Laging nakasuporta kay Jose Andrino Vlad Mabuti sa kapwa, mga kapuspalad Kahit anong unos, di kayo iiwan Ano man ang problema ang tumaan Laging merong Jose Andrino Vlad Mga kalingap na laging nandyan Sama-sama magtutulungan Ano man problema may maaasahan ka Na makakasama Malalapitan Di magsasawa Na kayo'y tulungan Mga kalingap Siya ang inyong uh. kalingap Na lagi na andyan Jose Andrino Hey! Jose Andrino Vlog Mga kalingap Ano mang problema